Yo, what is up sa inyo mga idol, mga bossing?
Hindi, wow.
So, ayan. Good evening. So, today dumating na yung cover natin. Ayan, fresh na fresh. So, shoutout kay Boss Aladdin. Um, so, ngayon gagawin natin, titingnan natin yung kulay din. Didiretso natin, kakabit na natin kay Raider one fifty. So, ayan, kung nakikita nyo yung video natin nakahiga kasi para to sa YouTube channel natin mga sir. Ayan po, Stickman T V. Ayan, now playing yan. So, check nyo po yung YouTube channel natin. Ayan, malinaw na malinaw, Stickman T V. So, huwag natin patagalin. Excited na rin ako. Uh, buksan natin mga idol. So, ito siya mga idol. Tingnan natin ngayon kung ano yung itsura niya. So, isa-isa natin. Para sa cowling mga idol. Uh, ayan. Ang kulay niya pala is violet. Pero medyo ano to, nagpipink siya pag naiilawan.
Nice.
Pero sa personal, mas mukha siyang violet. So, ayan. Ito yung cowling natin. Ito mga idol, yung palikpik, yung nandito. So, silver lang naman to. So, nothing special. So, mamaya natin buksan. Ito naman mga idol, yung atin pong araro. So, buksan din natin. Shout out kay Boss Aladdin. So, ito guys, yung araro natin. Ganda. Ganda ng kulay. Next natin, front fender. Ayan siya mga idol, grabe. Ganda nito. Ayan. Very nice. Pinakamalaki, ito yung back fairing natin. So, buksan din natin. So, ayan mga idol, yung nakalatag nating kaha. So, kung titingnan nyo, uh, medyo lang, medyo lang naman. Pero di naman ganoon kalapit. So, at least, yung shade niya parang violet. So, terno lang ng bahagya sa atin pong B M X. So, ito mas light. Mas malapit ito sa shade ng pink. So, siguro wag na natin patagalin mga idol. Kabit na natin. Let's go. Ayan mga idol, um, unahin natin ikabit yung headlight dito tsaka yung gauge. So, para maisabit na natin sa motor.
Ayan mga idol, yung ating headlight. So naikabit ko na rin pati yung gauge. Ayan. So salpak naman natin doon. So ayan siya mga idol, yung headlight natin, naikabit na natin, na-finalize na rin natin. So medyo matatagalan tayo kung bibidyoin natin lahat, no. Basic lang naman yung pagkabit nito. So gagawin ko, ta-timelapse ko na lang. So tingnan nyo na lang mga idol kung paano natin kakabit. Let's go. Ayan mga idol, so ito siya, yung kanyang look.
Oh my God! Wow!
So siguro bukas pag sinipag tayo, palitan natin ng black na rims. So kabit natin yung rims natin na Kingo. So tingnan na lang natin bukas mga idol kung babagay ba siya at kung ano itsura niya pag nasa ilalim ng araw. So ayan siya. Hindi ko alam kung anong kulay nito or kung anong code ng kulay na to. So kung gusto nyo pong gayahin or gusto nyo gawing base, eh kunin nyo lang po, i-screenshot nyo lang, pakita nyo sa pintor. Sila nang bahala mag-mix niyan. Ayan. At huwag nyo pong kalimutan, don't forget to subscribe. Ayan, YouTube channel natin, Stickman T V. Ayan, subscribe, subscribe, subscribe. So, ayan siya mga idol. So, kita-kits na lang po sa mga susunod na vlog.